Hi guys! Hi mga maring! This is your Mr. Masaya 81 Mareng Mar Vlog and welcome to this video. <laughs> It's our second or third day na pala dito sa Camiguin and yung itinerary namin ngayon, iisa lang, punta kami ng Mantigue Island. After that, uwi na kami kasi nakakapagod dito kasi walang tubig. <laughs> Charot na ginaot. Then, nakapagod na kasi it's our third day and first, kahapon, sa first day namin ng tour, the land tour successful naman. Ngayon naman the island tour. Isa naman ka island, so di siya kuan mga di gaya ng mga Britania, ng mga Siargao, na 4 to 5 islands. Ngayon, isang island naman, Mantigue Island lang pupuntahan namin. So, let's see the beauty of Mantigue and punta muna kami ng market dahil bibili kami ng mga baon namin kung anong mga kasi bawal na doon magluto, wala na mga nagluto-luto doon. So gusto namin sana talaga yung mga sabaw na lamang dagat ba, lami kay ito. Uy, Ginoo ko, mga tamis kayo no, napaka tamis ng sabaw doon kasi very fresh. Pero ngayon wala na, kaya gagawa na kami baon, magluluto na kami ng mga baon namin doon. So meron naman kami saging. So bibili na kami ng pansit at karne para meron din bang pantang tagpagaon doon. So see ya! Punta kami ng Mahinog Market. Nandiyan ang aming taxi. The local taxi called Rella. <laughs> Motorella. <laughs> So, let's go! Ah, where's sasakyan? Oo na, umiinit siya. Pero umuulan. Ah, it's raining. My God. <laughs> Charot. Yun ang simbahan ng Mahinog. Hi! Mahinog Church. And ito yung market nila, mini market. So, let's go there kung anong pwede natin bilhin para sa ating balat. Ah! It's raining. Na may overpass din na dito na. Boy. Ano si pedestrian? Sa man dyan dito? Si tinuod ni. May overpass sila pero may pedestrian lane. <laughs> Pero pwede rin siya matapok na rin sa kuan <laughs> sa ano ubos. Ito dito ang kanilang karnihan, guys. So bibili kami ng karning sa kilo para sugba lang ay si Kuya tanda si Bate. Dito naman kami bumili ng mga gulay at pansit. Ito yung pansit na aray, ay, ito pala, ito pala. Ayan. So dalawang binili namin dito yan. Mga gulay-gulay. Andito pa mga gulay-gulay doon. And bibili tayo ng mangga. So let's amoy, amoy. Di ba amoy man malalaman kung matamis o hindi. Tamis si Te, mo man na siya. Ah, di ba? Para mabenta.
Pila kilo ano eh? 180. 100? Grabe barato bro, 100 ang... Ha? Pila? Ah, 180 pala ako, 100 lang. <laughs> So bibili tayo nito para babaon lang. Oh, we're done marketing. Marketing. We're done purchasing. Yan. So papansit lang kami din. Masugba ng isda. Ay, isda ng karne. Tapos, meron tayong fruits na mangga. So, let's go. Hi guys! Yes, this is a dress na kinonvert ko from tote bag to here kasi ganito yung binili ni Oyong from Baguio to for Brenda. So, dala ko rin ni Ma'am Shiji na ganito. So, kasi marami naman ako tote bag. So, yung binigay ni Oyong na tote bag sa akin, binigay ko na Brenda kasi gusto talaga ni Brenda dahil, gamit na gamit sa kanya. So, andito na tayo crossing. Papasok tayo sa Mantigue Island. Ano pa yan? Port? Port ba yan? Basta kung saan tayo pwedeng sumakay ng bangka para tumawid doon sa Mantigue Island. <laughs> Nakakuano ko eh. Naka-dress. <laughs> Nagkaroon ng registration area. So, kailangan mo register dyan kung ilan kayo para makasakay ng pambot. Pambot pala, hindi bangka. Yan, daming tao ngayon, guys. Oh my God, let's go. Guys, ang taas pala ng line dito sa ticketing booth.
100 lang.
Yan. Ay, dito na? Ay, bayad 950 man makuha na, wait. So, ang mangyayari dito guys, kailangan apat lang pala sa bangka. So, para makatipid kayo, example kung anim kayo sa isang grupo, dapat yung dalawa, hanap kayo ng mga mafe-fill mag-fill up sa kuan sa mga vacant, so maging apat, so 2 plus 2 magpara gano'n. So, kagaya namin, we are 5. So ako, sasabay na ako sa kanila niya sila. Hi!
Hi.
Sila yung kasabay ko. Ate, hi! So sila, so ganun yung mangyayari dito. Taas pala dito. Today is Sunday kaya ang raming tao. So, see ya Mantigue! Guys, after 2 hours in line, <laughs> charot lang. So after how many minutes on Chorba, so we are done paying. So ang taas talaga ng linya, Ginoo ko. So siguro, pwede siguro i-computerize lang no yung iba para madali. May mga computer naman, bakit hindi sila gumagamit ng computer? <laughs> Charot lang. Mano-mano kasi sila susulat-sulat-sulat para may mga resibo pa. So yun. Ah, man na ni. Paasa the paying pala guys. Kailangan mo maghintay dito ng yung boat. Kasi dalawa yung available.
Guys, lagi nang umuulan pag pupunta ko ng Mantigue. First time pupunta dito, ganito din ka mahangin, ganito kaulan. Ah! So second naman maganda naman, pero itong third time ko, ay, ginawa ko ulan na po sa bande. <laughs> Marag na ako si gigi dala-dala nga ko an. Ay, dadala ko asin and bitsin. <laughs> Charot lang. Ah, umuulan na and tinawag na kami. So we are number 35 ng boat. So, susunod kami kay Kuya. Hi, Kuya, what's the name mo, Kuya?
Gugong, gugong.
Kuya Gugong. Ay, gari kay buutas Kuya Gugong. Nagsapot na ta sa mga <laughs> ang mga linya nga taas ay charot lang.
Nga sir, kauna mo.
Lagi, thank you, Kuya Gugo. Oo. Lagi. Ay, gari ka na mga friends mo na nakaunag linya yan. So, let's go! And mas maganda tong mainit kaayo ba kay para ma-feel na to ang island. Pero the sky is not feeling well. It's cold. <laughs> Yagi ya. Yan. So, hala, no, di pwede kain andan di. Pwede pa dito may makainan dito. Ah, dito yung mga boat na marami. So, let's go. Ayun, dito na kami sa boat. So, merong mga life jacket. Yes. Pero kailangan yun natin magsuot ng yata. Oh, lalo na kung na, grabe ka. Maalon, balod kayo giat. <laughs> Ah, sige na ako. Hey, we're finally here. Yan, ang Mantigue. Wow, may mga surfing. Oh. Cute ng gagro, mga group. So, wow, very niligo ngayon kasi it's Sunday. And the water is color green. Ang linaw ng tubig. Ah! At may kagubatan. At may mga unggoy, mga tao pala yan. Guys, we're finally here. Ah, ang ganda talaga ng island. And mga fake po yan. So, hindi po yan totoo na mga charot lang. <laughs> Ganda ng white sand. <laughs> Di ba? Ang bubungan sa iyo ay white sand. May mga dance plants. Ayan, mga kagubatan, mini kagubatan. Ayan, alam mo, tigi doon. Magpipicture tayo doon. Ang lawak talaga ng island. Hi! Kuan man ka, di ba sa Facebook, Matt? Hmm? Matt ka sa Facebook?
Si Ma.
Ikaw? Matt, Mati, asa?
Brian.
Brian, guys, sorry. Wrong info dito siya. <laughs> Yan, yung mga kasama ko, mga generous. Nauna kami sa line dahil sa kanila. Yan. And, uy, kung gusto magsaging, pwede danihan na may saging dala. Ay, dili nang katakay para makuan mo sa balon namo. Dagan mo gud gidala. So ito yung mga baon natin, guys. May saging din, mga unggoy po tayo, mga mukha namin unggoy. And meron tayong Oh, karne na sinugba, mga giatay. Dito basta-basta. And meron tayong pansit. Pansit, pansit, pansit. Sarap ng pansit natin. Meron tayong humba na 20 years na po. Still fighting. And kanin. Ayan. May mga kanin kayo dyan. Di ba? Meron tayong mga biscuits, mga water, may tinapay. If you want bread, kung ayaw mo ng rice, may bread dito. Ayan, ang dami mga tao. Ang daming tao ngayon kasi Sunday. Yan, may mga turista. So nakikita talaga hindi maganda yung panahon kasi yung Camiguin na island, tabunan talaga siya ng mga makakapal na ulap at mga makakapal na mukha. <laughs> Charot lang. Yan, mga ulap yan. Oh. Yan. Ah, may mga swaki-swaki dito. Later ko yung magkuha siguro. So let's eat muna. And I love Antique na landmark. Trademark? Basta mauna na siya. Mga stunting, I love Antique. Yan, daming tao ngayon. La, daming naliligo. Masarap maligo ngayon kasi walang araw. Pero, hindi mo pa talaga ma-feel, makikita ng oh, especially sa video pag walang araw dito yung ano, white sand. Mas maganda to may araw kaya para ma-emphasize talaga yung dagat. Ayan. Pwede magbikini dito, pwede ka rin mag duster. <laughs> Pwede mag duster dito. Ginoo ko. Any kasuotan will do. <laughs> Ginoo ko. Yan, oh, dami naliligo talaga. May mga barkada, family, relatives. Oh, ang ganda dito na side, oh. Kasi malalim na siya. Kahit ano. Wow, ganda. Hey guys, dito tayo maliligo sa may mga nag-snorkeling. Ayan. So, nandun na sila. Diyan. Ah, ang ganda dito. Ang sarap maligo dito. Yeah, let's go. Let's swim! Ganda talaga tubig, parang pool. It's color green. Ah! Sarap. Oh, sarap ng tubig dito, guys. It's an island talaga. Virgin Island, katulad ko virgin. <laughs> Yan, may mga papauwi na yung mga tao dyan. Naghihintay na silang bangka para pauwi. Dito naman, sila ay nag-enjoy pa. Meron din mga pamilya dito na kumakain. Ayun. Pak, grabe yung kain. So, pwede pa dito mag-celebrate ng birthday, ng anniversary. Pwede maligo. Ayan. So, ang init na ah. Maganda na siya tingnan yung island kasi mainit na.
Wow, island is very island. It's very, very nice. Beautiful. Astonishing. <laughs> It guys. May mga drone na. Sarap. Baon namin. Pansit at tinapay. So, masarap din sa pag palaman ang tinapay. Tinapay? Palaman ang pansit. Sarap. Bawal po sa barko. Kinabahan ako, guys. Super alon. Guys, kuha na tayong ticket. Kaya uwi na tayo ng Jasaan. Hi guys! Yan! And nandito na kami sa pier. So papauwi na kami after 3 days of the vacation. Ah! Naka-chill-chill din. So na-stress ka. Ay, may mga sakyanan ginoo ko. Na-stress kami sa ano, sa Mantigue kasi napakaalon. Ang laki ng alon and yung ano namin, <laughs> grabe oh. High tide kayo. Kami kayo maligo. And tapos ano, muntik na kaming makakuha si Bako. Grabe yung dasal namin para hindi lang matumba. So, ah! Kalina. Ayan, ayan yung barko namin kanina. So, let's go! Guys are here sa Balingoan and sasakyan na kami ng bus patungong Jasaan and it's raining. Ah! Ginoo ko, basta na itong mga cellphone and everything. Ay, Ginoo ko, magdadali na ta. So, magbaklay na may paingon sa port, <laughs> port terminal. So, thank you so much again to Ramos family. Ha?
Di na sa tindahan.
Lagi. Pero naman siya tricycle pa yun sa kuan, terminal. So thank you, thank you so much again to Kuya Genesis and the rest of the family for accommodating us. And thank you so much, Camiguin, Handay Katok, sa pa free na lunch. And whew, what a great memories to keep. Yeah.
Wala na.
So, thank you, Bong, Aniel, my companion. So, siya saan? And siya yung nagwaan farm. Mwah.